Itinuturing ng suspect sa pagkamatay ng hazing victim na si Julio Servando ang dalawang lalaking nakita sa C C T V na humihila sa katawan ng biktima. Sa ngayon, patuloy ang pagbuhos ng pakikiramay sa mga naulila ni Servando. Nagsagawa ng candlelight vigil kanina sa Maynila ang ilang estudyante. Makibalita tayo kay Mike Sabado.
Sa pagsisindi ng kandila, idinaan ng ilang estudyante ng De La Salle College of Saint Benilde sa Maynila ang pakikiramay nila sa pagpanaw ng biktima ng hazing na si Julio Servando. Bilang pagkondena na rin daw nila ito sa umano'y nagpapatuloy na kultura ng hazing sa bansa. Pinangunahan ang pagtitipon ng Student Council Alliance of the Philippines na nananawagan ng pagpapatigil sa fraternity-related violence.
So kami sa Student Council Alliance of the Philippines, um, sinustrengthen namin ngayon sa pamamagitan ng pagsisimula sa candlelighting event na ito, yung ating kampanya, hindi lamang sa loob ng mga administrasyon sa eskwelahan, kundi sa ating uh, administrasyon na pansinin nila na kailangan na nga nating tignan kung ano nga ba ang laman nito ng R A eighty forty-nine. Kung ito ba ay batas na may pangil or pawang hangin lamang ba yung laman niya.
Sa ngayon, nakaburol pa rin ang labing-walo anyos na si Servando sa La Salle Green Hills sa San Juan City kung saan siya nagtapos ng high school. Ang kanyang pamilya patuloy na nagluluksa sa pagkamatay ng binata.
We are so sad about what happened. Sa isang iglap, nawala lahat ang pinakamamahal namin.
Wala raw silang ibang mahihiling ngayon kundi hustisya para kay Julio.
Paano kayo nakakatulog? Anong klaseng hayop ang nagpanganak sa inyo? May Diyos ang mundo, ang Diyos ang bahala sa inyo.
Ang mga nakikiramay sa pamilya, patuloy rin ang pagbuhos. Kabilang sa mga nakiramay kanina si Vice President Jejomar Binay. Nanghihinayang daw si Binay dahil tila mahina ang implementasyon ng anti-hazing law. Naging miyembro rin daw ng isang frat si Binay noong nasa kolehiyo pa siya at nakaranas din ng hazing. Pero ngayong may batas na kontra rito, hindi na raw ito dapat nangyayari. Gayunman, hindi naman daw dapat na ipagbawal ang mga fraternity. Ayon kay dating Senador Joey Lina, na principal author ng anti-hazing law, kung tutuusin, matibay na ang batas. Malinaw na raw ang parusa sa kung sino man ang sangkot sa hazing, gaya ng habang buhay na pagkakabilanggo. Pero dapat daw gawin din ng pulis, korte at komunidad ang papel nila para maging epektibo ang batas. Pero kung ang Volunteers Against Crime and Corruption o V A C C ang tatanungin, death penalty dapat ang ipataw na parusa sa mga sangkot sa hazing. Idinadaing din nila ang sobrang bagal daw ng justice system kaya't dagdag pahirap sa mga pamilya ng mga biktima.
And law for that matter, pagka heinous crimes at uh, ang uh, penalty ay napakagaang, Eh, walang ngipin. Sino matatakot?
Problema rin daw ang pagprotekta sa mga fraternity ng mga tinatawag nilang senior brads o yung mga miyembro nilang may mataas na pwesto sa gobyerno.
Na layo nilang atakihin ay ang tabla Rodriguez, Congressman There is an anti-hazing law already in the books.
Pagtitiyak naman ni Pangulong Noynoy Aquino, mananagot ang sinumang nasa likod ng krimen.
So one has to ask, yung what is lacking in terms of enforcement that prevents us from exercising um, the full penalties embodied in that law.
Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon sa kaso ni Servando. Itinuturing ng sospek sa krimen ang dalawang lalaking nakita sa C C T V ng isang kondominium na hinihila ang nakahandusay na biktima.
It's Tau Gamma, Tau Gamma. Uh, ito'y uh, information na provide nung isang uh, pamilya ng uh, isang miyembro ng pamilya ng uh, isa sa mga victims.
Mike Sabado, Nagbabalita, Pilipinas.